Hallelujah, hallelujah, Hallelujah,
Sumainyo ang kapayapaan. Magbigayan ng kapayapaan ng isa't isa.
Peace.
Hallelujah.
Maraming salamat, aking mga anak.
Hallelujah, hallelujah.
Kay buti-buti ng inyong mga puso't kalooban.
Hallelujah, hallelujah.
Dahil isa kayo sa pinagpala ng Diyos.
hallelujah. Hallelujah.
At buong puso ninyong tinanggap ang Panginoon sa inyong mga buhay.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Sa mga bagay na mabubuti, patuloy ninyong inaalam
Hallelujah. Hallelujah.
ang katotohanan na ito ang magpapalaya sa bawat kalooban
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
sa lahat ng bagay na mabubuti.
Hallelujah.
Ito rin ay inyong hinahangad
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
na maisakatuparan
Hallelujah.
ng naayon sa kalooban ng Diyos.
Hallelujah.
Maisagawa ito ayon sa kanyang kalooban.
Hallelujah.
Unti-unti man ang mga pagbabago sa inyong mga katauhan.
Hallelujah. Hallelujah.
Unti-unti man nililinis kayo ng Diyos.
Hallelujah.
Ito'y hangad niyo rin lamang na sumainyo ang buhay.
Hallelujah.
Kaya aking mga anak, ipagpatuloy ninyo ang inyong simula, mga mabubuting bagay na natutunan sa kanyang salita.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Salita na magliliwanag sa buong sambahayan.
Hallelujah. Hallelujah.
Makapangyarihan at ito ang magtataglay ng inyong mabubuting buhay tungo sa buhay na walang hanggan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dito pa lamang sa sanglibutan ito, taglay na ninyo ang kapangyarihan ng Diyos. Taglay na ninyo ang biyaya ng Diyos na hindi man ninyo inaasahan o pinapangarap magpakailanman. Kaya't napakabuti at napakapalad ng bawat isa na naririto, na hinahangad ang lahat ng pagpapala na nagmumula sa Diyos. Nakaakibat nito ay ang pagtitiis at pagsasakripisyo, pagtitiyaga ng mahabang panahon. Dahil sa ngayon pa lamang, ito'y hinahangad na ninyo at hinihingi ninyo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Batid niya kung ano ang kalooban ng bawat isa. Batid niya kung ano ang inyong mga hangarin sa pagparito. Batid niya kung ano ang inyong mga iniisip, kung ano ang inyong mga ginagawa. Wala kayong maililihim sa Kanya magpakailanman. Kung kaya't sa bawat pagparito ninyo, taglayin ninyo ang liwanag na yan na nagmumula sa inyong Panginoon. Kaya't aking mga anak, ipagpatuloy ninyo ang inyong mga ginagawa at ibahagi ito sa inyong sambahayan. Ibahagi ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala, sa inyong Mga
Hallelujah. Hallelujah.
minamalasakitan
Hallelujah.
at kinakaawaan upang sila man ay makaahon sa kumunoy na kanilang kinasasadlakan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Maraming salamat.
Hallelujah.
Sumainyo muli ang biyaya at pagpapala ng Diyos.
Hallelujah.
Maraming salamat.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.
Praise
Praise Yahweh.